Nitong isang araw, muling nagpasabog ng balita ang social media personality na si Xian Gaza hinggil sa former couple na sila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Aniya sa kanyang unang post, ang chismis eh nagkabalikan na daw pala ang KathNiel. This is not confirmed yet kasi isang source pa lang ang nag-ispluk sa akin. How true? Sinundan pa niya ito ng pangalawang post at kwento niya, breaking news, Kathryn Bernardo and Daniel Padilla nagkaayos na. Confirmed D, ninety-nine point nine percent, zero point zero one percent. Ay yung germs na hindi napatay ng safeguard. Atin-atin na lang muna at huwag na lang sana makakalabas hanggat kinukumpirma pa natin kung sila ba ay magjowa na ulit. Salamat. Please respect their privacy. Agad nakarating sa ina ni Kathryn na si Ginang Min Bernardo ang pasabog na balita na ito ni Xian Gaza. At yun sa ina ni Kathryn, fake news ang naturang chismis at huwag basta-basta maniniwala sa mga naririnig sa social media.
O, Mami, kumustahin mo naman yung mga fans ni Kathryn?
I, I know they're very well. Huwag kayo masyado naniniwala sa mga mga fake news. Basta tanungin na lang si Tita Lou.
Naging si Tita, sa dami na nagtatanong, ang sagot ko na nga.
Pero paliwanag ni Xian sa kanyang post.
<laughs> Anyway, going back to KathNiel. Ah, linaw-linaw naman ang dalawang post ko yesterday, no? Sabi ko, ang chismis ay nagkabalikan na daw ang KathNiel. Pero hindi pa to confirm, di ba? Sabi ko. And sa dulo pa nga, nagtanong ko, how true? So parang nanghingi pa ako ng more sources to verify or para pabulaanan ang chismis na ito eh. So dun pa lang, hindi ko sinasabi na nagkabalikan sila. Di ba? Kung ang interpretasyon nyo ay sinabi ko na nagkabalikan na sila, then kayo ang nagpapakalat ng fake news, not me. Linaw-linaw eh. You know. Word per word basahin yung mga post ko. Nandun naman sa pangalawa, with my polo in Jeju, South Korea, anong sabi ko? Confirmed ninety-nine point nine percent na nagkaayos na sila, nagka-reconcile na sila. Naku, daming nakakita! Mga hairstylist, ibang-ibang artista na nagkakausap sila sa backstage, sa dressing room, you know, and off work, you know, may mga lihim na pagtatagpo and everything else. Dami. So talaga nagkaayos na sila. That's confirmed. So, Huwag niyong matawag-tawag ng fake news yung sinasabi ko. Baka bigla akong mag-upload ng video dito. Baka hindi mo kayanin, mother. And sinabi ko rin after that na kukumpirmahin muna natin kung magjowa na ba sila ulit. So, dun pa lang, linaw-linaw na hindi ko sinasabi na nagkabalikan na ang KathNiel, di ba? So, if your interpretation is like that, then kayo ang may problema, not me. That's not on me. Kayo ang fake news ngayon. And, eto pa, Mars. Few weeks from now, or about few months from now, nilalabas na bagong kalaban ang Viva Max hmm, na platform, na kumpanya. And uh, I don't know kung is this the right time to tell you. Pero sige na, let's let's make every moment a perfect time, no? And yung kalaban na Viva Max na to, this company, this platform, one of their actors, one of their artists is me. <laughs> Damn! From Pambansang Marites to Pambansang Bold, coming soon. Damn! Abangan niyo itong platform na to ah. And uh, I'm I'm a bit scared or nervous and at the same time excited dito sa bago kong papasukin na mundo. I hope everything goes well with me. In Jesus' name I pray. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and shall be ever without end. Lord, guide me, Lord. Sana huwag ako maging mukhang katawa-tawa at kahihiyan. Bye-bye! Damn! Mars! Ano na chika natin dyan? May bago ba tayong bold? Charot!